Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. So ngayon po ay pipitasin ko na po yung mga lemon na okay na po. Ayan, malalaki na po yung mga lemon na po yan. So akin na po siyang pipitasin para po magamit na po namin. So yan, o, diba? Ang lalaki na po ng mga lemon po namin. So pipitasin ko na po yung mga malalaki. So ito po, ayan. Okay na po siya guys. Oh. So, akin na po siyang pipitasin. Kasi okay naman na po siya. Uy, nahulog na siya. Ayan. Nahulog na po yung isa. So, pipili lang po tayo ng mga malalaki na ng lemon. Ito. Ito. So, okay na po kasi siya eh. Ayan. So, ay. Kasi ang hirap po. Isang kamay lang po yung gamit ko. Ayan. Nagpitas po tayo ng lemon. Medyo okay-okay na po yung mga malalaki. Ayan, ayan. Oh, diba? Malalaki na po siya guys. Pwede po siyang gamitin. Ayan, diba? Oo. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Kaya ayan. Thank you guys for watching.